Punta ako sa isang lugar, kukuha ko ng video, tapos hahati-hatiin ko na yon. Pag nag-e-edit ako, hinahati-hati ko na yon para sa ilang araw na may pasok tayo at hindi tayo makalabas. Bali, ganun ang ginagawa ko na lang. Para naman kahit papano araw-araw eh meron akong nailalagay. Although siguro minsan nagsasawa na kayo dahil yun ang the same scene o eksena yung nakukuha ko o yung inilalagay ko. Kasi yung ganun nga ang naging parang style ko sa vlog ko. Kukuha ako ng kukuha. Pag day off ako, then pag nag-edit ako, chachap-chapin ko na yon. Good for kasi 6 days nga tayo nagtatrabaho. So, ganun lang kasimple naman ang ginagawa ko sa vlog ko. At yun naman ay gusto ko lang naman ma-share sa inyo kahit konti kung ano ang itsura nitong lugar namin. Although hindi lang lugar namin kundi kung saan ako makarating. Ginagawa ko kasi nag-google din ako. Tapos kung saan ako pwedeng pumunta. Yung nga lang, yung pinuntahan ko kanina is almost 45 minutes drive din mula sa bahay. But I don't mind, off naman ako eh. So, saka alam ko naman yung oras ng labas ng anak ko. So, ganoon na lang ang ginagawa ko, mga kasambalenyo. Lalo ngayon, pa-winter na. Medyo nararamdaman na namin yung lamig dito, mga kasambalenyo. Unti-unti nang lumalamig. Although ito ngayon, medyo maganda yung panahon, pero medyo lumalamig na. Konti-konti lang naman. Hindi pa naman ganun ka talagang kalamig. Ito, medyo malapit na tayo ngayon sa school ng anak ko. At although maaga tayo ngayon kasi sabi niya eh 4 o'clock pa siya lalabas, but minsan kasi talagang inaagahan ko, mga kasambalenyo, dahil hindi mo malaman yung flow ng traffic. Minsan kagaya ngayon, ang luwag. Minsan naman may time na Sobrang nung, kailan ba yun? Last week ba yun na it takes me almost 2 hours mula sa bahay hanggang dito. Kaya nag-aantay na yung bunso ko nung dumating ako. Eh ngayon, kita nyo naman medyo maluwag. So bali alas 4 siya lalabas. Ngayon eh andito na tayo. Alas 3, alas 3 almost, alas 3:30 na. So may half hour pa tayo. At sa half hour pwede akong mag-edit habang nag-aantay ako. Mag-edit na ako ng mga kuha natin kanina para makalagay na rin ako sa makapag-ready na ako at bukas eh masimulan ko ng isa-isa ko nang ilagay hanggang matapos yung ating 6 days na trabaho. So yun lang, ganun lang naman ang kwan dito, ang style dito. Wala yatang maparadaan. Ikot tayo, tingnan natin kung may pwesto. Kung wala, doon tayo sa likod paparada. Wala, puno. Puno pa ang paradahan. So maghanap tayo doon sa likod. Dito na lang tayo pumarada. At pag may nabakante doon eh lilipat tayo. So, yun lang mga kasambalenyo. At muli, maraming maraming pong salamat sa mga nanonood ng aking vlog. At please don't forget to subscribe, like, and share ng ating mga vlog. At sana Dumami pa ang ating mga subscriber. Although sa ngayon nasa 350 pa lang yata. Ay magwa 1 year na ako ng December. So sana dumami ng konti bago magpasko. Pamasko nyo na sa akin, mga ka-Zambaleño, okay? Bye-bye. Take care. Hanggang sa uulitin. Antayin na, dito na lang ako mag-antay ng oras, okay? Okay, bye-bye.